Ang lupit mo, boy. Ang lupit mo. Pakurot nga ako. Lupit mo. Ang lupit mo. <laughs> Kumain ka tol para may lakas ka sa pagsayang ng oras mo. Ha? Ah. <laughs>
Galit ka po sa natutulog, di ba? Ito ang huling kagat. Salamat sa inyo, Pare Nyo TV. Huling inom. Salamat sa inyo, Pare Nyo TV. Kasi gusto ko pong uliin ng mga taong pumupunta sa maling gawain para pumunta sila sa tamang gawain. Dahil ang mali, pwedeng maging habang buhay na mali yan. Pero kung itatama mo yan,
Good morning, good morning mga buddy. Masama yung panahon ngayon, gawa ng may ulan. May ulan. May ulan ba kayo, te? May ulan? Ah, may ulan yun. May bagyo pala, may bagyo. <laughs> Hindi lang may ulan, may bagyo pala. Dito tayo ngayon sa MOA, oh. Sobrang tahimik dito. Maganda magpahangin dito. Grabe yung hangin, oh. Yan. Uy, tinawag tayo. Ano yun, buddy?
nakita rin po kita sa wakas.
Uy, may naghahanap pala sa atin, oh. Kapatid ba kita, no? Wala?
Ay, ako ay iyong kapatid.
Ay, gano'n? Kilala mo ako?
Pare Nyo TV.
Ba't mo ako nakilala?
Idol po kasi kita eh.
Pwede na!
Hindi, ah.
Lagi po kitang pinapanood sa Facebook tapos sa ano rin YouTube.
Idol na raw ako, binubola ako nito, oh. Hindi nga totoo. Ano pangalan mo?
Janoa de Asis po.
Ha?
Janoa de Asis.
Ba't nandito ka?
Wala po, pumapatrolya lang po dito.
Nagpapatrolya, nakapulis ka ba? <laughs>
Hindi po, parang ano lang po, gala-gala lang po dito.
Oh? Hindi ka naman pulis?
Hindi.
Ha?
Sunod pa po, sunod pa po.
Ah, gusto mo maging pulis?
Opo.
Ano, nag-aaral ka pa? Ha?
Opo, grade 10.
Saan ka nag-aaral?
Sa Agad High School po, sa Pasig.
Sa Pasig ka nag-aaral? Ba't nakarating ka dito?
Wala po, nagsasayang lang po ng oras.
Nagsasayang ng oras mo. <laughs> Ang lupit mo, boy. Ang lupit mo. Pakurot nga ako. Lupit mo. Ang lupit mo. <laughs> Kumain ka na?
Hindi pa nga po eh. Pero kumain naman po ng pinya.
Hindi pa? Ah, kumain ka muna rito. Ito, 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 ito. Tara, tara, tara. Te, pakainin mo nga itong kaibigan ko.
Anong hotdog, sir?
Ha?
Anong hotdog?
O, pili ka dyan. Ano hotdog?
Jumbo o
Wala na daw po page ko.
Pili ka kahit ano, huwag yung 50-50 lang. Pili ka.
Hindi, yan na lang po.
Saan dyan?
60.
Yung tag?
60.
May tag 60 ba kayo?
Meron.
Hindi ako papayag na tag 60. Gusto ko yung pinakamahal. Bigyan mo yung ano, yung Hungarian sausage.
130.
O, sige.
Giant bacon.
Yan ba yung pinakamahal?
Yes.
O, yan. O, sige. Bigyan mo siya ng ganyan. Yung pinakamahal ba yan, ate?
Oo. Ito ang best seller.
Bestseller?
Yes.
Bigyan mo din ng tubig. Tubig lang kasi maaga pa eh. Pangit pag soft drinks.
Mas maganda ang tubig sa katawan.
Yan. Kumain ka tol para may lakas ka sa pagsayang ng oras mo. Ha?
Nga po, mamaya po, papantakbo ko po yan eh.
Kaya nga, kumain ka nga kasi para may lakas ka sa pagsayang ng oras. Di ba nagsasayang ka ng oras? <laughs>
Wala eh, maano dun sa ano eh, baba eh.
Ah. <laughs> Oh, ayun, Noah, kumain ka na maigi ha, para may lakas ka sa pagsayang ng oras mo ha.
Po, sir.
Oh. Anong pangarap mo? Anong gusto mo paglaki?
Pulis po, sir.
Bakit pulis?
Kasi gusto ko pong ulihin ng mga taong pumupunta sa maling gawain para pumunta sila sa tamang gawain. Dahil ang mali, pwedeng maging habang buhay na mali yan. Pero kung itatama mo yan. At saka gusto ko rin po, sana sa magiging pulis, lahat ng sinasabi niyong adik ay kalaban, hindi sila kalaban. Sila ay kapwa Pilipino rin natin. Kailangan nila ng tulong ng isang gobyerno para maging masugpo ang droga dito sa Pilipinas.
May pinag-uugutan to si ano. Anong palaya mo ulit?
Noah po.
Noah, may pinag-uugutan si Noah. Bakit nasabi mo yun?
Dahil marami na rin po akong kaibigan na naging <laughs> pero naging matino dahil nagkaroon po sila ng trabaho, nagkapamilya. Kaya doon po sabi, doon po umano yung isip ko nung ano, sabi, nung una po gusto ko maging police para <laughs> lahat ng adik, pero mali pala ang aking iniisip na matay ko sila. Ang naisip ko po sa kanila, ilagay sila sa tama para hindi sila gayahin at gayahin sila na magbago yung utak nila na pumunta ng tama.
Tutulungan natin sila magbago. Ganun yun, ha? Pero sasabi mo lang <laughs> yung adik, mali yun.
Opo, sir.
Okay?
Kasi parang sinasabi na natin na kalaban natin ang kapwa Pilipino. Galit ka po sa natutulog, di ba?
At galit din ako sa nagbabike.
Huwag ka magalit sa nagbabike, dapat magawa ka kasi exercise yun yan.
Ah, gano'n, gano'n. Sige, sige. Ito yung bike ni pare, oh. Yan, galit ako sa nagbabike na hindi kumakain, eh.
Ayun, ayun, tama, sir.
Diba? Kaya pinakain kita. Kasi galit ako sa nagbabike na hindi kumakain. Kumain ka, mag-aral ka mabuti, ha?
Opo, sir.
Huwag ka mang bayabas, ha? Alam mo ba yung bayabas?
Hindi ko alam yun eh.
Ah, alamin mo, ha? <laughs>
Ito ang uling kagat. Salamat sa inyo, Pare Nyo TV. Uling inom. Salamat sa inyo, Pare Nyo TV.
Baka naman maalam ka na. <laughs> Ah, ingat ka, brother, ha?
Okay.
Mag-ingat ka. Mag-aral ka mabuti, ha? Sana eh, yung pangarap mo at yung gusto mo sa buhay ay maabot mo, ha?
Opo, sir.
Ah, okay ba yun? Ang cute mo pala, no? Ang cute mo, no? <laughs> Oh, sige na. Gumala-gala ka na. Ha?
Sir, maraming salamat po. Ingat ka po lagi. Bye-bye.
Ingat ka rin, ha, brother, ha?